And another tanong na naman yung ating sasagutin ngayon. And of course guys, pasensya po ha sa aking Tagalog, no? Kasi nahihirapan po talaga ako mag-Tagalog. But of course, that is not the reason for me not to give an awareness or information sa lahat ng aking mga followers. So it's always my pleasure po to provide you an information and to answer all of your questions. Okay? So again, kung napanood mo to, kung taga saang city ka or barangay, please comment down below para malalaman ko naman kung saang panig ng mundo ito umabot ang video na ito. Ang tanong ni rider, "Sir, hindi po ba talaga kami pwede mag-edit route?" Guys, lahat ng access na pwede nyong gawin is you are authorized. Unless that is valid. Okay? So, lahat po tayo guys, since meron po tayong authority or access na mag-edit route po sa transaction, is of course, ino-authorize yun ni company since allowed sa system. So, alamin natin kung ano yung authorized or unauthorized. Pag authorized means tama po yung procedure na ginawa mo, walang problema. Pwede po tayong gumawa nun. Okay? Unauthorized, ano po yung ibig sabihin, sir? So, pag authorized, pag tama yung procedure, walang violation. Pero pag hindi tama, of course, magkaka-violation ka. "Sir, bigyan nyo naman po ako or bigyan nyo naman po kami ng mga halimbawa or example kung kailan po kami magkakaroon ng violation pag nag-i-edit route po kami." Okay? Number one, may mga orders talaga guys na hindi reachable itong si customer or sometimes itong si receiver or sometimes silang dalawa. Okay? Hindi po natin yan guys maiwasan. Sa Bisaya pa, lamas gid na sa atong kinabuhi isip usa ka delivery rider. But how to address those problem or concern if mo arise arose sa atoa, no? So number one, if hindi reachable si client, there are two options. Number one, pwede nating i-cancel. The problem is, pag i-cancel ni driver, automatic lilipat at lilipat yon sa next rider. Pag lilipat sa next driver, tatawagan na naman ni customer, I mean ni rider si customer, but hindi pa rin reachable, i-cancel ni driver, lilipat na naman sa ibang driver. Meaning, Sa Bisaya pa, daghag maamong, so daghag mapagan sa isa ka order, ang daming driver na makakaproblema. So yun po, number one, pag i-cancel mo, yun po yung mangyari, lilipat at lilipat yung order. Kasi mawawala lang po talaga yung order sa system pag si client or yung mismong nag-book yung mag-cancel. Because he or she is the main source of that order, therefore, he or she only had the power to cancel that specific order. So kung kinsay mismong gabook, kung mo-cancel siya, automatic mawala. Pero pag si driver ang mo-cancel, automatic mobalhin sa laing driver. Yun yung problema pag i-cancel nyo. Yung advice namin, yes, you are authorized to edit the route or i-complete lang na nimo largo as long as muhatag kag feedback. Okay? So, for example, i-complete nimo largo, sinuswerte kayo kasi pag i-complete namin, makukunan kami ng load, nag-i-income kayo, kami wala. Absolutely, that is correct. But here is the information, what is the correct process for you to be ma-refund. Number one is magsisend po kayo ng feedback. For completion, number one, pwede mong i-complete agad. So makukunan ka sa buong komisyon, magsisend ka ng feedback para i-refund ka ng aming monitoring team. Kasi mava-validate at mava-validate yun siya. May mga ibang fraudster na nagsisend ng feedback na hindi daw niya na-deliver, pero sa system na-deliver naman. So fraudster. Ma-detect at ma-detect namin yon. Number two, karamihan ng gumagawa nito is yung mga rider na limited yung load nila. So, ang ginagawa nila, hindi nila kinomplete agad kung ang ginagawa nila is ini-edit route. Okay? So, halimbawa, ito yung pick up, ini-edit din po nila yung destination sa the same address. So, of course, malo-lower down yung price at the same time, kinomplete. So, meaning minimal na commission yung makukuha. But after doing that, guys, you are required. It's a must talaga na you will send, na magsisend po kayo ng feedback sa mismong order na yon. Huwag po kayong pupunta sa ano pang mga ano, sa ano pang feedback, anong tawag nito, mga access. Kung di pupunta ka dun sa past trip. Ang past trip, guys, doon po natin makikita yung orders na canceled or completed. Hanapin niyo yung order na yon. Tapos, magsisend kayo ng feedback doon.
Sa mismong order. So of course, para ma-aware ang monitoring department, kaya ang monitoring department guys, dili na sila manag-anay, no? Dili sila manag-anay, so we need to proactively give them an awareness para ilahang ma-check, so hindi po kayo mabigyan ng violation. Kasi pag hindi po kayo magbigay ng feedback or awareness sa monitoring department, ma-violation po kayo ng lowering the price, no? Para maiwasan yon. Number 2 na factor, yung mga editing the route. Halimbawa, no? I will show you somehow like an example. So, halimbawa, ito yung pick up address. And dito siya ipa-deliver. Okay? So, halimbawa, ito si point A, ito si point B. No? Dito ipa-pick up, dito ipapa-deliver. Ngayon, estimated, ang total na babayaran is 200 pesos. Okay? 200 PHP yung babayaran. Ngayon, okay na, nagdi-deal na kayo and yes, okay na po. So, take note ha, 200 yung babayaran. Ngayon, nag-change ang mind ni receiver kasi ito pala ang bahay ni receiver pero ang bahay sa mama niya dito lang. Okay? Nakuha nyo yung point ko. Originally, yung transaction talaga na nag-total na 200 is galing dito papunta siya dito. So, 200 yung delivery fee. Ngayon, nag-change yung mind ni receiver tapos sabi niya, "Sir, pupunta ako sa bahay ng mama ko." Ah, 'di ba? So, madaanan lang po siya. So, hintayin niyo lang po ako dyan or papunta na po ako doon. Doon lang po tayo magmi-meet. 'Di ba? So, ngayon, kung i-edit route mo guys, no? Pag i-edit route mo dito lang, halimbawa 110 lang yung ano, 110 lang yung DF. So, walang problema yon. Pero, pag edit route mo guys, ang binayad ni customer is 200, dapat i-declare mo talaga na 200. No? Okay lang pag nag-edit route ka tapos nag-complain si customer, "Ay sir, hindi ka man dumating, hindi ka man umabot doon, di ba? Hindi ka man dumating sa area originally na binubook ko." So edit route natin, pag ito lang yung babayaran ni customer, wala kang violation.
Pero pag ito yung binabayaran ni customer guys, magkakaroon ka ng violation. So be careful pag edit sa route. So pwede na nimo siya i-edit or basta ito lang yung babayaran niya. Pero pag ito ang babayaran ni customer, wag mo na siyang i-edit para hindi po siya mapunta doon sa monitoring department. Take note, kadalasan na makakaroon ng violation kasi lahat po sa system na ma-edit yung route is mapupunta yung booking mo sa monitoring department and i-validate po nila. Para maiwasan po yun, basta ang binayad nila is 200, wag mo nang i-edit route guys, automatic complete, no? <coughs> So sir, bawal pala yon? Yes po. Kasi yan po ang naka-indicate under terms and condition sa application natin. Iba, sir, bakit yung iba bakit yung iba hindi? So, bakit yung iba allowed sa kanila? Ang iba yon. Iba si iba sa atin. So, nagdepende po kasi yon kung ano ang nakalagay sa terms and condition ni company. So, I hope nakaintindihan tayo para maiwasan natin yung mga violation. So, kung ayaw natin magkaroon ng violation, sundin natin yung patakaran, or pag hindi mo gusto, then wala tayong magawa kasi ikaw yung pumasok. No? So, of course, mag-comply tayo. So, I hope nakakatulong siya guys. Don't forget to share and mention your colleagues for him or her to be able to learn this topic for tonight. Thank you and good evening.